Sa karugtong ng ating kwento, sinabi ng bida na medyo mahirap nga, ngunit hindi naman imposible. Umaasa ang ate niya na magningning siya sa military training showcase. Tapos gagawa ito ng paraan, sa tulong ng isa niyang kakampi, para mabigyan siya ng espesyal na pagkakataon para sa promotion. Sinuri na niya sa grade tatlo, sa anim na klase, iisa lang ang medical type awakened. Sa grade dalawa naman, anim na klase rin, dalawa lang ang medical types. At sa batch nila, walong klase. Sa ngayon, siya lang ang nag-iisang medical type awakened. Sinabi ni Yiliana na siya ay isang bihirang medical type, tapos may tatlong silver grade star skills pa. Tiyak na titingnan siya ng mga guro sa ibang paraan. Ngunit limitado lang ang potensyal niya. Hindi niya pwedeng isipin palagi ang ate niya. Kailangan niya ring isipin ang sarili. Ang mga grade three students ay madalas nang ipinapadala sa mga dimensional missions. At ang ate niya ay kabilang pa sa ranked squad, mas lalo lang magiging delikado ang mga misyon nila. Sinabi ng bida na pamilya sila. May tiwala siya sa ate niya. Habang nakakuyom ang kanyang kamao, pinaliwanag niya na ang ibig niyang sabihin. Kapag gumana ang plano, malamang kailangan niyang umalis sa kasalukuyan nilang squad. Humingi siya ng tawad sa kanila. Imbis magalit, sinabihan siya ni Zuwen. Kung naniniwala siyang tama ang daang ito, ituloy niya lang ito. Sinang-ayunan ito ni Zuwu. Bakit daw siya humihingi ng paumanhin? Minsan man naging magkakampi, lagi silang magiging magkapatid. Sinusuportahan nila ang kanyang pinili. Nagulat ang bida at nagtanong kung hindi sila galit sa kanya. Tinanong ni Yiliana ang bida kung ano ang iniisip niya. Hindi sila ang tipo na pipigil sa isang kasama. Ang sinabi niya kanina, dahil lang nag-aalala siya sa kanya. Kung naniniwala siya sa sarili niya, ipagpatuloy daw niya ito. Hiniling ni Zuwen na tulungan lang nito silang makakuha ng magandang placement. At susuportahan nila ito para magningning papunta sa grade tatlo. Kung tutuusin, sila nga ay sumusunod lang sa kanya. Sinang-ayunan ito ni Zuwu, tama daw ang sinabi ng kuya niya. Kung wala siya, kung sila lang ni Liu Ke, walang nakakaalam kung aabot pa sila sa ganitong antas. Samantala si Liu Ke ay lumuluha habang kumakain, nanghihinayang ito dahil ang hirap makahanap ng ganitong kalakas na medical type teammate. Inasar siya ni Yiliana, dahil nalulungkot lang daw ito kasi hindi na siya magiging substitute.
Nainis si Liu Ke, nagtanong kung bakit kailangan pa nitong sabihin ng diretso. Hindi na raw sila magkaibigan ng tatlumpung segundo. Masayang nagpasalamat ang bida sa kanilang lahat. Tinawag niya si Liu Ke, at sinabihan na kahit anong rangkang ang makuha nila. Kapag may reward, sa kanya na ang parte niya. Tinanggihan niya ito at sinabi na hindi pwede. Ang kanya, ay kanya. Itinaas ng bida ang inumin, sinabi na hindi mahalaga sa kanya ang premyo, dahil mas mahalaga sa kanya itong pagkakaibigan nila. Nagkunwari itong nasamid. Napansin ito ni Zuo at sinabihan siya na wala naman silang iniinom, bakit parang nagdadrama siya dito? Ang cheesy niya daw talaga, kumain na lang daw siya. Tatlong araw ang lumipas. Maraming estudyante ang manunood ng magaganap na laban. Ang isang babae ay natutuwa dahil marami siyang nakikitang cute na boy sa batch ng freshman ngayong taon. Hawak ang telepono, kumukuha siya ng live video. Marami sa mga commentator ang naiinip at nagrereklamo na nahaharangan ang view. Humingi ito ng pasensya at sinabi na teka lang, aayusin niya ang feed. Napagtanto niya na parang walang kahanga-hanga sa mga freshman ngayong taon. Ngunit kaka-enroll lang nila, di rin naman pwedeng asahan agad. Ang babaeng ito ay si Suru, grade tatlo, student. Libangan, mag-document ng araw-araw na buhay. Nagulat at napasigaw ang lalaki sa tabi niya pati na ang iba pang estudyante, kaya agad siyang napatingin sa direksyon na tinuturo ng mga ito. Bumagsak ang isang kalahok sa gitna ng laban, puno ng pasa at sugat sa katawan at napapalibutan ng naglalahong kidlat. Galit itong tumingin sa kanyang kalaban habang nagbuntong hininga. Ang kanyang kalaban ay ang grupo ni Gao Junchen. Tinutok nito ang espada sa kanya na napapalibutan ng asul na kidlat na nanggagaling sa pearl. Bago pa ito umatake, ang kasamahan ng binatang natalo ay sumisigaw na susuko na sila. Nadismaya si Gao Junchen at sinabi, ang boring naman. Iniulat ng tagapagsalita na ang grade isa, class isa, ay panalo. Ang susunod na team ay maghanda na. Natutuwa si Suru, sinabi niya sa livestream na binabawi na niya ang sinabi kanina dahil ang lupit ng underclassman na ito. Ang taas ng kalidad ng star skill nito. Di ba silver grade charge iyon? Sinang-ayunan ito ng isang commentator. At sinabi ang batang ito ay mayaman. Ngunit napansin nila na parang meron itong hinahanap sa paligid. Nang makita nito ang hinahanap, sinigaw nito ang pangalan ng bida at sinabi na maghintay lang ito. Nagulat ang lahat ng mga estudyante. Habang tinuturo pa ni Gao Junchen ang bida, galit nitong sinasabi na sa pagkakataong ito, dito mismo sa arena.
Pagsisisihan niya lahat ng ginawa nito. Hinanap ni Suro ang tinuturo nito at napatanong kung anong nangyayari dito. Samantala, sa di kalayuan, nakangising sinabi ng kuya ni Junchen kay Zuzu na tila may konting away ang kapatid nito at kapatid niya. Ang susunod na laban ay sa pagitan nila. Iba ang squad battle sa one-on-one, kung kailangan, pipigilan daw niya si Junchen. Dagdag pa niya, ang mga bata ay mahilig gumawa ng kaguluhan. Tumingin ng seryoso si Zuzu sa kanya at pinatitigil siya. Tumahimik lang daw ito. Napataas kamay ito at bahagyang dumistansya, sumasang-ayon sa kanyang gusto. Pagkatapos, nagpaliwanag, nag-aalala lang siya para sa kapatid niya. Kung ayaw nitong marinig, tatahimik na lang siya. Ang kanilang pag-uusap ay natigil nang sumingit si Siayan mula sa kanilang likuran, hinawi niya ito at umupo siya sa tabi ni Zuzu. Nang may ngiti sa labi, nagtanong siya kung nagsimula na ba ang finals ng grade isa. Nasaan si Xiaopi? Pag natapos ang laban ni Xiaopi, magiging grade tatlong final na tayo, diba? Masayang sumagot ng oo si Zuzu, samantalang ang kapatid ni Jung Chen ay naasar kay Siayan. Si Suro ay patuloy pa rin ang pag-livestream gamit ang kanyang telepono. Naalala niya na si Jiang Xiaopi ay mula sa team ng Grade one Class two. Pumikit siya at isa-isang inalala ang mga labanan kung saan kasama ang bida. Mula sa unang laban ay halos nanood lang ito at walang ginawa, ganoon din sa pangalawa at ikatlong laban. Iniisip niya, sa mga naunang laban, parang nagpapalampas-lampas lang ito at nananalo ng walang ginagawa, ang magkapatid na kambal ang tunay na nakikipaglaban. Isang estratehiyang, manalo ng hindi gumagawa ng anuman. Habang nagpapatunong ng kamao si Zuwu, sinabi niyang pagkatapos ng laban na ito, kapag tapos na ang Grade three Finals, pwede na nilang iboto palabas sa squad ang team nila. Nagtanong si Liu Ke kung pwede bang gumana ang pagpapanggap na mahina. Binugbog na ng bida si Gao Juncheng, siguradong alam ng kapatid nito na hindi basta-basta ang bida. Kumuha ng isang bote ng inumin si Yiliana at sinabing kahit gaano pa pinagrabe ni Gao Juncheng, sa paningin ng kapatid niya, maaaring mukhang baguhan pa rin ang bida. Alam lang nila na may blessing star skill ito, ngunit hindi nila alam ang totoong grado nito at ang iba pa nitong star skills. Kaya pag dumating ang oras, aatake sila ng hindi nito inaasahan at mabibigla ang mga ito.
Paliwanag ni Zhu Wen na base sa huling ipinakita ni Gao Juncheng, hindi naman pangit ang kabuuang lakas nito. Siguro minaliit siya nito noong nakaraan, at dahil dyan nagkaroon siya ng advantage sa kanya. Sinabi ng bida na ang babaeng assassin sa squad nito ay hindi madaling kalabanan, dahil maliksi ito at mahusay sa pananambang. Si Nana, bilang isang mage, siguradong malalagay sa panganib. Ngunit si Nana rin ang pinakamatindi nilang artillery cannon. Kapag tumama ang explosive flame, kaya niyang burahin ang kalaban sa isang pagsabog lang. Medyo nabahala si Yiliana at sinabi na ang problema, mabagal mag-charge ang explosive flame at madaling iwasan. At sa group fight, posible ring tamaan ang mga kakampi kapag sumabog. Sinabi ng bida na kung mapapatigil lang nila ang mga ito sa paggalaw, siguradong tatamaan. Pinayuhan niya si Yiliana, sa simula ng laban, dapat agad magsimulang mag-charge siya ng explosive flame. Kapag sumugod sila, tatamaan niya agad ang pinakaunahan ng health boost mark. Ilang sandali lang ay pumagitna na ang tagapagsalita, tinatawag ang representatives ng Class dalawa upang maghanda ng pumasok sa entablado. Naglakad na sila papunta sa entablado na may kaba ngunit determinado. Nananabik naman ang mga manunood sa paghaharap ng dalawang grupo. Ang tagapamagitan ay sinimulan na ang sunod na laban. Grade one Class one, laban sa Grade one Class two. Ngayon, lahat ng kalahok, pumasok na sa entablado. Samantala, sa pinakataas ng mga manunood, kung saan makikita ang mga opisyal ng paaralan. Nagtanong ang lalaking opisyal kung ang batang iyon, siya ba ang nag-iisang medical type awakened sa batch ng freshman ngayong taon? Ano ang star map nito? Sagot ng katabi niyang babaeng may salamin, sabi daw nila, parang kutsara daw ang hugis, pwede niya ring sabihing parang staff. Ang batang ito ay tinanggap na may kasalukuyang medical type star skills na agad. Siya mismo, ngayon niya pa lang ito makikita ng personal. Nagtataka ang lalaki tungkol sa pre-existing medical type star skills. Tinanong niya kung ano ang apelyido nito. Sagot niya, ang apelyido nito ay Jiang, Jiang Xiaopi. Ginamit nito ang apelyido ng nanay niya, at nakababatang kapatid ito ni Han Jiangzhou. Nagulat ang lalaki at napasigaw, napagtanto niya na parte ito ng Han family mula sa Pioneer Score. Tulad daw ng inaasahan, kung ano ang puno, siya rin ang bunga.
Isa na namang magaling na binhi mula sa Han family. Isang one in one hundred medical type awakened, medyo mahirap nga, ngunit hindi naman imposible, sa tingin niya matindi ang potensyal nito. Ngunit sinabi ng babae na ang batang ito ay kabaligtaran ni Han Jiangzhou sa lahat ng aspeto. Si Han Jiangzhou ay isang once in a generation na henyo na may tatlumpung star slots. Si Jiang Xiaopi ay pareho rin sa kanya. Maliban lang sa isang bagay. Ang kabuuang bilang ng star slots nito ay siyam lang. At siya lang ang nag-iisa sa buong paaralan na may ganon. Nagulat ang lalaki sa narinig, hindi makapaniwala na siyam lang ang star slots nito. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.